Nangita ba mong lugar nga gusto mo makarelax, magswimming, swimming kung sa kainin sa panahon? So, mauni perfect place para sa inyo, ha? ni ang river dari sa may Antipolo sa may Kalinan. Happy guys, pinaw kayong area dari. So, ni lang area dere kung as mo pwede mag-stay, mag-set up sa yung tent. Yan, no? kalimpyo ka, sa tubig. gugno kayo, limpyo kayo, guys. So, katung gusto mo laag, nga napulan na sa kainin sa panahon perfect place ni para sa inyo so tanawin nyo ng video makakaingong din mag wow it's so nice to be here for mother we're praying for the world and for the people everywhere gonna show them all we Mind like yours, there'd be no fighting and no wars, there would be lasting peace on.